Eto guys, may nagpatunaw sa atin. So mga Saudi Gold to. Ito yung mga uso ngayon na napakanipis na ampaw. Yan, oh. Ito. Ilang linggo lang suotin, yupi-yupi na. So ito, papatunaw ni client, mukha siyang makapal, oh. Napakagaang lang na ito guys. Yan. Simpleng singsing lang gagawin natin dito. Tapos ilalagay natin tong stone nang mabuo lang. Kasi napakagaang talaga nito. So simulan na natin. Ito guys, tignan nyo itong dalawang to. Napakalaki na ito tignan. Yan, tutunawin natin. Napakaliit lang talaga niyan. So ito guys, ito yung kaninang pumutok. Yan, oh. Ingat-ingat tayo, nakalimutan ko siyang gupitin. So pag may nakita kayong ampaw at tinunaw nyo sa mga baguhang nag-aalahas, ito kanina nakalimutan ko lang gupitin. Nakita nyo yung puso na yan, bilog na ano yan, ampaw kasi yan. Kapag nainitan, pumuputok talaga. So kanina nakalimutan natin, biglang pumutok. So ingat-ingat tayo. Kasi pwedeng tumalsik sa mata natin yan. Buti na lang walang, ano, walang tumalsik. Check uli natin. Yan. Ingat na lang guys. Okay, tunawin na natin.
Ito nyo guys, ang liit lang oh. Napaka. Ayan. So guys, ganito lang kaliit to. Pag natunaw oh, napakalaki kanina. So ito yung gagawin natin singsing. Okay, batakin na natin to. Ito guys, kakatapos lang. Ito yung pinatunaw ni client. Yan. Um, mula sa mga putol-putol na Saudi Gold. Ito, solid na siya. Yan.
Yung bato nito galing kay client. Yan. So, dati niya singsing, pinatanggal niya yung ibabaw, pinapalitan niya yung ilalim. So, pinagsama-sama natin, tinunaw natin yung gold niya. Yan, naging solid na siya. So, matibay na. Yan, ang ganda. Simple yung singsing lang. Yan. Ayos, ang ganda. Salamat po sa nagpagawa.